EDCY, ano nga bang pinagmulan ng away sa live? Bongga nga talagang naging debut ni Pau. Marami ang dumalo sa kanyang kaarawan at successful ang debut party nito. Marami nga ang namangha sa ganda ng gown nito. Pag-usapan naman natin ang nangyari dito nga sa live ni Kuya Val sa party ng kanyang anak na si Pau. Hindi nga mapatigil ang iba't ibang nagkokomento doon sa live na ni Kuya Val. Halos libo ang nanonood at talagang inaabangan ang debut party ni Pau at ang mga member ng Kalingap ay andun din. Ang problema nga sa live ni Kuya Val ay ang kanya-kanyang komento at issue ang kanilang nababasa doon. Madaming nadismaya nga sa live ni Kuya Val. Ang kukulit nga ng mga ito dahil may kanya-kanya silang paborito, kanya-kanyang puna sa mga suot ng K-Angels at talaga namang doon pa nagtatalo sa live. Ano nga ba ang pinupunto ng mga commentator ng iba sa live ni Kuya Val? Di naman nga maiiwasan na magkaroon ng ganito dahil nga may kanya-kanya tayong idolo ng mga beneficiary. Kaya dito nagsimula ang kanila kanya-kanyang mga komento, puna o kung sino ba ang maganda ang kasuotan, sino ang hindi. Para sa ating mga viewers at may mga paborito na mga beneficiary, di masama tayo ay may sinusuportahan pero dapat andun pa din ang ating respeto sa kung ano ang tema ng live. Unang-una po, iyon po ay kaarawan ng isa sa anak ni Kuya Val at di para magtalo-talo sa live. Mas maganda na ating nirerespeto ang may kaarawan na si Pau dahil moment niya iyon sa live. Hindi yung kanya-kanya tayo ng sinusuportahan sa live sa mga beneficiary. Ang dapat na ating inaabangan ay ang birthday ni Pau na dapat masaya ang lahat at di kaguluhan sa live. Dapat nga greetings kay Pau ang komento, hindi kung ano-ano ang pagtatalo. Nagsimula nga dahil kanya-kanya sila ng paborito na mga beneficiary. Kaya po sa ating mga taga-subaybay, lalo na sa ating love team na EDCY, ay may isang nag-comment doon at di papatalo. Dahil po tayo ay nag-iingat at dahil sikat din ang ating mga sinusubaybayan, magbigay galang na lang dapat dahil alam natin na lahat naman sila ay mababait at lahat ng beneficiary na ating mga sinusubaybayan. Magbigay respeto din tayo dahil makakaapekto din ito sa kanila. Dahil lang sa kasuotan ng mga beneficiary, nagkagulo na sa live. Ang iisipin ng iba, di sila patas tumingin at magkakaroon tuloy ng inggitan. Bakit pa kailangan nyo magtalo-talo? Iisa lang naman kung tutuusin ang may hawak ng mga beneficiary kundi si Kalingap Rab. Alam naman natin na kanya-kanya tayo ng sinusuportahan na beneficiary, ngunit di naman magandang magtatalo-talo pa sa live at mismong kaarawan ni Pau. Nagkakampihan ng supporter ng EDCY at Danjoy versus supporter naman ng Jomcarl. Bakit kaya magtatalo-talo, iisa lang naman ang humahawak sa kanila?
Di nga ang ibang supporter magpapatalo sa kanilang sinasabi kaya lumala lalo. Ang pangit nga lang doon ay mismo sa live pa ni Kuya Val nagtatalo-talo. Kayo, ano ang inyong komento rito?